Magandang umaga, uh, welcome back uh, kay Tito Guys T V Vlog sa channel ko guys. Ayan guys, ang ating kumpare. Uh, nagdo-drawing siya. Uh, tatanong natin guys ang ang ganyang ginagawa. Ayan. Ayan, uh, siya guys ang nag-drawing nito. Pati ito sa baba guys, uh, ayan. Uh, siya guys ang nag-drawing. Ayan ha, hindi yan, hindi yan, pap, hindi yan sabi yung plastic ha. Hindi yan ha, tingnan mo ha. Pag ganyan natin, yan ha, kitkitin, yan guys ha. Totoo to. Ah, drawing yan guys, drawing.
Ito pa.
Ayan, ang kasama natin. Tapos ito pa. Ah, ipapakita natin at itatanong natin kay Foreman. Ah, siya guys ang nakakaalam nan. Ah, si Tito Guys T V Vlog naman ang nandito at maglalagay tayo ng mga electrical. Ah, dito muna tayo kay Foreman natin, Bert Camo. Ah, shoutout niya pala kay Ah, uh, shoutout niya pala kay Rolando Camo at taga Antipolo. Ah, shoutout niya pala kay Dolphy Camo. Ah, shoutout niya pala kay Raymond Camo. Ah, shoutout pala kay kumpare natin, Sandy Biban. Ah, pasensya na pare, ah, ayan, ah, parang nabigla yung tagay namin dyan sa inyo. Ah, salamat, ah, sa, salamat sa imbita mo sa amin.
Pasensya na po.
Katito, Tito Guys T V Vlog, kapatid kay kumpara natin Bert Camo, ah, si forma natin. Ah, guys, ah, magtatanong tayo at hihingi daw pasensya si Bert, Bert Camo kay kumpare natin Bert. Ah, kumpare natin Sandy Biba. Guys, tatanong natin muna yung mga ginawa niyang drawing. Guys, tara guys. Ang pagbabalik natin naman dito ah, sa pag-drawing at pag-lettering ni kumpare natin. Ayan, ah, iba-ibang klase guys, ah, hindi natin alam kung ano to. Ah, si Bert Camo guys ang gumagawa niyan. Ah, katang isip niya lang guys, ah, kanya lang isip ang ginagawa, ang kanyang dinodrawing. Ayan. Ito guys, ah, nasa loob tayo ni ah, sa kwarto ni Charin. Ayan ang kwarto guys ni Charin. Ah, dinodrawing natin yung kanyang paboritong lettering. Ah, kay Charin na Orlene. Ayan ang kwarto niya guys. Ah, malapit na guys sa matapos. Yung kwarto ni, Kaga, ni Charin Orlene, uh, nandito tayo sa second floor sa San Isidro, Calabanga. Tapos uh, itatanong natin ang ki forma natin kung ano yan ang ginagawa niya. Por, ano ba yan?
Mural sign.
Ayan guys, ayan ang sabi niya.
Sabi mo, mural sign.
Ha? O, tapos, uh, ano sasabihin mo kay kumpare natin? <laughs> Kumpare natin Sandy Bibal.
Salamat.
Salamat daw, sabi ni, pasensya daw, sabi ni ang ating kumpare si Sandy Bibal.
Pasensya na.
Tapos taga Buri, Calabanga. Tapos si Bert Camo ang ating kumpare. Ah, shoutout niya pala kay Rodel Candelaria. Ah, shoutout niya pala kay uh, G R De Los Santos. Ah, shoutout niya pala kay De La Peña.
Brian de la Peña, shout out sa lahat-lahat ng mga kumpare ko. Uh, si kumpare natin, Rodel Candelaria, hindi sumama doon sa Bure, yung may okasyon doon, guys. Ah, ito naman guys, ang kanyang, ayan, ah, dinrawing niya guys. Ayan, dinrawing niya guys. Ah, ayan, ang kanyang dinrawing. Tapos ito guys, ang ginaya niya. Ayan, ah, ginaya niya to. Tapos dinrawing niya. Ayan, dinrawing niya guys. Ah, totoo to. Ah, drawing na drawing guys. Ito ang kanyang ginaya. Ayan, ah, plastic. Ay, papel guys, pala, papel. Ayan, ah, papel to. As ito yan guys, ah, ginaya niya. Ah, drawing lang sa kamay. Tapos guys, ayan naman ang isa. Nandito naman tayo. Ayan, ang kanyang drawing naman. Ayan, ah, dinrawing guys sa kanyang kamay. Ito ang ginaya niya dito sa papel. Ayan. Ayan, tapos ito naman ang dinrawing niya guys sa kanyang kamay. Yan ang kanyang drawing, si Foreman natin. Foreman Bert Camo. Ah, shoutout sa asawa ni Bert Camo. Ayan, ah, dito tayo at babalik tayo kay kumpare natin, Bert Camo. Ang kanyang drawing. Ayan guys, ang kanyang drawing naman guys. Ayan, ah, totoo to at uh, kamay guys ang ginawa niya. Tapos ito guys ang ginaya niya. Ayan, ah, ginaya niya to. Ayan. Ayan, ginaya ni kumpare natin, Bert Camo. Ayan, si kumpare natin Bert Camo. At mamaya-maya guys, ah, magtatap na tayo ng supply ng outlet dito sa kwarto ni Charin na Orlin. Guys, uh, thank you very much. Uh, sana supportan nyo ang aking vlog kay Tito Guys T V Vlog. Guys, uh, thank you very much. Uh, shout out ka pala kay Kagawad Municipal Orlin. Guys, bye-bye.